Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Alam natin na ang pagiging Pilipino ay hindi lamang tungkol sa pagmamalaki ng ating kultura at tradisyon, kundi pati na rin sa pagtitiyaga at pagsusumikap para sa mas magandang kinabukasan. Sa kabila ng mga hamon sa ating bansa, libo-libo sa atin ang nagdedesisyon na mangibang bayan upang maghanap ng mas mabuting oportunidad para sa ating mga pamilya. Ngunit sa likod ng mga kwento ng tagumpay ng ating mga Overseas Filipino Workers or OFWs, may mga kwento rin ng kabiguan at sakripisyo. Isa sa mga pinakamalaking hamon na kinakaharap ng ilang Pilipino sa ibang bansa ang kawalan ng maayos na tirahan o ang tinatawag na homelessness. Sa videong ito ay ating bibigyang pansin ang 10 bansa kung saan maraming Pilipino ang nakakaranas ng kawalan ng tirahan, ang mga dahilan nito at kung paano natin sila matutulungan. Manatili hanggang sa dulo ng videong ito dahil ang nangungunang bansa sa ating listahan ay maaring hindi mo inaasahan. Paki-like ang video, mag-subscribe sa aming channel at pakipindot na din ang notification bell. 10. Taiwan. Ang Taiwan ay isa sa mga pangunahing destinasyon ng mga Pilipinong manggagawa, lalo na sa sektor ng manufacturing at caregiving. Tinatayang mahigit 150,000 Filipinos ang nagtatrabaho dito, ngunit hindi lahat ay nagtatagumpay sa kanilang mga pangarap. Dahil sa mataas na cost of living, lalo na sa mga urban area tulad ng Taipei, marami sa ating mga kababayan ang nahihirapang magbayad ng renta. Ang mga nawalan ng trabaho o nakaranas ng hindi makatarungang pagtrato mula sa kanilang mga employers ay madalas na nauuwi sa kawalan ng tirahan. Tinatayang nasa 500 hanggang 700 Pilipino ang homeless sa Taiwan. Bukod sa problemang pinansyal, ang kawalan ng legal na status at ang language barrier ay naging hadlang para makahanap sila ng tulong mula sa gobyerno o mga organisasyon. Sa kabila nito ay may mga grupo ng mga Pilipino at non-government organizations or NGOs na tumutulong sa mga nangangailangan. 9. South Korea. Ang South Korea ay pangarap ng maraming Pilipino dahil sa magagandang oportunidad sa trabaho at mataas na pasahod. Mayroon itong humigit kumulang 60,000 Pilipino na naninirahan at nagtatrabaho dito. Gayunpaman, hindi lahat ay nakakaranas ng tagumpay. Ang mataas na gastusin sa mga lungsod tulad ng Seoul, kasama ang problema sa mga undocumented workers, ay nagiging sanhi ng kawalan ng tirahan. Tinatayang nasa 400 hanggang 600 Pilipino ang homeless sa South Korea. Bukod dito, ang takot sa deportasyon at immigration raids ay nagdudulot ng karagdagang stress sa mga Pilipinong nasa ganitong sitwasyon. Para sa mga nagnanais magtrabaho sa South Korea, mahalagang tiyakin na legal ang kanilang employment status at maghanap ng suporta mula sa mga organisasyong tumutulong sa mga migranteng manggagawa. 8. Hong Kong.
Ang Hong Kong ay kilala bilang isa sa mga pangunahing destinasyon ng mga Pilipinong domestic helpers na umaabot sa mahigit 220,000 Pilipino. Sa kabila ng kanilang mahalagang kontribusyon sa ekonomiya ng lungsod, marami ang nakakaranas ng hindi makatarungang pagtrato, mababang sahod at kawalan ng trabaho. Ang mataas na renta sa Hong Kong ay nagiging malaking balakid para sa mga Pilipino, lalo na sa mga nawalan ng trabaho. Marami ang natutulog sa mga pampublikong lugar o mga parke tuwing day off. Ang live-in requirement para sa mga domestic helpers at ang 14-day rule para sa mga determinated workers ay nagdadagdag ng pressure sa kanila. Tinatayang nasa 800 hanggang 1,000 Pilipino ang walang maayos na tirahan sa Hong Kong. Bagamat nagbibigay ng tulong ang Philippine Consulate at ilang NGOs, nananatiling mahalaga ang mas malawak na proteksyon para sa ating mga kababayan. 7. Italy. Maraming Pilipinong pumupunta sa Italy upang magtrabaho sa caregiving, domestic work at hospitality sectors. Mayroon itong humigit kumulang 170,000 Pilipino, ngunit ang mataas na cost of living at kawalan ng trabaho ay nagiging sanhi ng kawalan ng tirahan. Tinatayang 1,200 hanggang 1,500 Pilipino ang homeless sa Italy. Ang language barrier, kawalan ng legal na dokumento at hindi sapat na suporta mula sa gobyerno ay lalong nagpapahirap sa kanilang sitwasyon. Sa kabila nito, ang komunidad ng mga Pilipino sa Italy ay nagkakaisa upang magbigay ng tulong at suporta sa kanilang mga kababayan. 6. United Arab Emirates. Ang UAE ay tahanan ng mahigit 700,000 Pilipino, ngunit hindi lahat ay nagtatagumpay. Ang mataas na renta, kawalan ng trabaho at iba pang hamon sa buhay ay nagiging sanhi ng homelessness. Tinatayang 2,000 hanggang 2,500 Pilipino ang walang maayos na tirahan sa UAE. Ang mga domestic workers ay madalas na biktima ng contract substitution kung saan iba ang aktwal na kondisyon ng trabaho kumpara sa napag-usapan. Kaya't mahalagang maging maingat sa pagpili ng employer at tiyakin na may sapat na kaalaman sa labor rights bago pumunta sa UAE. 5. Canada. Ang Canada ay isa sa mga bansang may malaking Filipino community na umaabot sa halos 957,000 Pilipino. Gayunpaman, ang mataas na cost of living, lalo na sa mga lungsod tulad ng Toronto at Vancouver, ay nagiging hamon para sa mas marami. Tinatayang 2,500 hanggang 3,000 Pilipino ang homeless sa Canada. Ang mga temporary workers ay madalas na nahihirapang mag-transition sa permanent residency na nagiging sanhi ng kawalan ng trabaho at tirahan. Sa kabila nito, ang Filipino community sa Canada ay kilala sa kanilang pagtutulungan at pagbibigay ng suporta sa mga nangangailangan.
4. Qatar. Sa Qatar, na may mahigit 300,000 Pilipinong manggagawa ay marami ang nagkakaroon ng maayos na trabaho sa mga sektor tulad ng construction, domestic work at hospitality. Gayunpaman, hindi lahat ay nagtatagumpay sa kanilang mga pangarap. Ang kawalan ng trabaho, delayed na sahod at mga isyung legal ay nagiging sanhi ng kawalan ng tirahan para sa ilan. Tinatayang nasa 2,500 hanggang 3,500 Pilipino ang homeless sa Qatar. Bagamat may mga reforma sa labor system, kabilang ng pagtanggal ng kafala system, marami pa rin ang nakakaranas ng exploitation mula sa kanilang mga employer. Ang pagkakaroon ng emergency funds at sapat na kaalaman sa kanilang mga karapatan bilang mga manggagawa ay napakahalaga upang maiwasan ang ganitong sitwasyon. Bukod dito, ang tulong mula sa embahada at iba't ibang community organizations ay nagbibigay ng suporta sa mga nangangailangan. 3. Saudi Arabia. Ang Saudi Arabia ay isa sa mga pangunahing destinasyon ng mga Pilipinong manggagawa na may humigit kumulang 800,000 Pilipino. Karamihan sa kanila ay nagtatrabaho sa mga sektor ng domestic work, construction at healthcare. Gayunpaman, ang kafala system at hindi makatarungang pagtrato mula sa ilang employer, kawalan ng legal na proteksyon para sa mga manggagawa ay nagiging sanhi ng homelessness. Tinatayang nasa 3,000 hanggang 3,500 Pilipino ang walang maayos na tirahan sa Saudi Arabia. Ang kawalan ng tirahan ay madalas na nararanasan ng mga domestic workers na tumatakas mula sa mapang-abusong mga employers. Ang Philippine Embassy at mga support groups ay nagbibigay ng pansamantalang tirahan at tulong, ngunit hindi ito sapat upang matugunan ang lahat ng pangangailangan. 2. Kuwait. Sa Kuwait na mayroong humigit kumulang 250,000 Filipino, marami ang nagtatrabaho bilang domestic workers at sa iba pang labor-intensive na industriya. Ngunit tulad ng Saudi Arabia, ang kafala system at kawalan ng proteksyon sa mga manggagawa ay nagiging sanhi ng homelessness para sa ilan. Tinatayang nasa 4,000 hanggang 5,000 Pilipino ang walang maayos na tirahan sa Kuwait. Ang mga domestic workers na tumatakas mula sa mapang-abusong employers ay madalas na nauuwi sa kawalan ng tirahan at trabaho. Ang Philippine Embassy ay nagbibigay ng tulong ngunit limitado ang kanilang mga resources. Upang maiwasan ang ganitong sitwasyon, napakahalagang tiyakin na maayos ang kontrata bago umalis ng Pilipinas at maglaan ng emergency funds bilang proteksyon sa hindi inaasahang pangyayari. 1. United States.
Ang Estados Unidos ang nangungunang bansa sa ating listahan, hindi lamang dahil ito ang may pinakamalaking populasyon ng Pilipino abroad, kundi dahil din sa dami ng Pilipinong nakakaranas ng homelessness. Mayroong mahigit 4.4 milyong Pilipino sa US, ngunit hindi lahat ay nakakaranas ng tagumpay. Ang mataas na cost of living, lalo na sa mga lungsod tulad ng Los Angeles, New York at San Francisco, ay nagiging malaking hamon para sa mas maraming Pilipino. Tinatayang nasa 4,000 hanggang 5,000 Pilipino ang walang maayos na tirahan sa Estados Unidos. At karamihan sa mga homeless na Pilipino ay unauthorized workers na nahihirapang makahanap ng tulong dahil sa takot ng deportation. Ang kawalan ng trabaho, mababang kita at kakulangan ng akses sa mga social services ay nagiging dahilan ng kanilang sitwasyon. Sa kabila nito, ang Filipino community sa US ay kilala sa kanilang pagtutulungan. Maraming outreach programs at support groups ang nagbibigay ng tulong sa mga pangangailangan mula sa pagkain hanggang sa pansamantalang tirahan. Ang homelessness ng ating mga kababayan sa ibang mga bansa ay isang masakit na realidad na dapat nating bigyang pansin. Bagamat maraming Pilipino ang nagtatagumpay sa kanilang mga pangarap sa ibang bansa, ang iba ay nakakaranas ng matinding hamon na naglalagay sa kanila sa mahirap na kalagayan. Ito ay paalala na mahalagang maging handa at maingat bago magdesisyon ng mangibang bansa. Ang pagkakaroon ng sapat na kaalaman sa mga batas at karapatan bilang manggagawa, pagtitiyaga at pakikipag-ugnayan sa mga support groups ay makakatulong upang maiwasan ang ganitong mga sitwasyon. Alin sa mga bansang nabanggit ang pinaka nakakagulat para sa iyo, kaibigan? Ibahagi naman ang iyong opinion sa comment section sa ibaba at huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-share na din sa iba para mas marami pa tayong maabot ng mga kababayan. Mabuhay tayong mga Pilipino!